Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bali, andito ako ngayon sa bahay. Binisita ko kasi walang nakatira dito. Tapos natulog ako kanina dito tanghali. Natulog ako kanina tanghali dito kasi pinalitan ako ni Abby sa shop. Kaya natulog ako dito tanghali. Nagising ako ng alas 4, alas 4:10, tapos diretso ako nagligo. Naligo ako ng diretso. Tapos, pagkatapos ko maligo, nagbihis ako. Tapos gusto ko muna magkape bago ako bumalik sa computer shop. Ayan. Binibisita ko dito kasi kada lingguhan ang bisita ko dito dahil wala ngang nakatira dito. Nililinis ko. Kanina pagpunta ko dito, medyo maambon. Di naman natuloy ang ulan. Tingnan nyo, meron ako padikit dito. Tapos meron niyang karne ng manok yan. Nilagyan ko siya ng bote ng soft drink na walang laman kasi nakakita kami dito noon ni Nels ng isang maliit na daga. Nahuli ko na siya, doon ko siya nahuli, oh. Yung katakip niyan. Nilagay ko doon. Doon ko siya nahuli. Tapos, nilagay ko yung isa. Wala na sigurong daga. Yung Christmas tree namin, diyan ko muna nilagay. Di pa kasi ako masyado nakaayos dito. Tapos, ang gagawin ko, kukunin ko kasi yung laman ng ref dito dahil hindi naman to maluluto. Meron pa tayong isang buong manok to, yung lilitsunin sana namin. I-oven namin. Tapos ito, isang buo din to. At saka, meron tayong ano nito, yung chicken fillet. Tapos, meron pang bacon. Dito, ayan na lang ang natira <laughs> dito. Wala na to. Itatapon na to. Meron pang sibuyas at saka, itong malunggay kasi to eh. Malunggay to. Ayan o, tingnan nyo. Yung kasama pa to sa hinimay ni Nels, di naman kasi nasisira. Ayan. Tapos may mga soft drink pa kami. Ayan, tapos ito dadalhin ko. Andito pa yung chocolate ko. Meron pang kalahati. Tapos may cheese pa. Meron pang sili. Tapos may ano pa, yung carrots. May kalamansi pa siya. Ayan, may tomato sauce pa. Tapos sa loob may mga gulay-gulay pa. At saka yung syempre yung soft drink ito ni Nels. Mahilig kasi si Nels sa soft drinks. May natira pa siya.
Meron pa doon. Tatanggalin na natin, itapon na natin yan. Kasi di na yun maano, di na yun magagamit. Tsaka marami pa kaming mga dilata dito, oh. Ay, ito, dadalhin ko to dun sa bahay. Meron ako dito sardinas at saka ano nga na to, San Marino, kasi pag ayaw ko ng laging karne noon, nagsasardinas ako at saka nagtutuna ako. Tapos yung mga cookies ko andito pa. Ito kasi yung mga towel dito sa ano, sa kamay. Ayan ang mga cookies ko. Madami pa. Dadalhin ko tong Rebisco doon. Ito. Yung mga cookies siguro hindi. Kasi pag pumupunta ako dito na gusto ko magkape. Eto din, dalhin ko to kasi maaano to eh, masisira to. Ayan, di ko na naituloy yung pagba-vlog ko kasi nga tumawag si Nels. Nagtimpla na ako ng kape tapos umiinom ako habang nag-uusap kami. Bumili lang siya ng tinapay. Tapos sabi niya in 5 minutes tatawag siya. Ito yung aking kapares sa kape. Ito yung paborito kong cookies. Ayan. Alam nyo, hindi talaga masyado okay ang katawan ko. Laging masakit ang katawan ko. Ang oras alas 5:10 na. Bale, iniwan ko yung pamangkin ko doon sa shop. Siya ang nagbantay sa shop. Tapos, si Rhea kasi meron siyang duty ngayon. Panggabi siya. Alas 3 ng hapon ang umpisa ng duty niya hanggang bukas ng umaga, alas 7 ng umaga. Kaya bukas pa ang uwi. Tapos, yung anak ko namang lalaki, namisita dun sa syota niya. Doon yun matutulog. Kaya kaming dalawa lang ng aking pamangkin. Tapos dito sa bahay, hindi ko sure kung bukas makapunta ako. Kasi pag maraming gagawin, linggo kasi, pag linggo kasi marami ang ginagawa. Maraming nagbabayad ng utang. Ayan na si Nels, tumatawag na. Ayan, tapos na kami mag-usap ni Nels. Bali, kukunin ko yung mga kailangan kong kunin kasi masisira lang yan. At saka hindi ko rin mailuto dito dahil nga busy ako doon sa shop. Kaya kunin ko na lang, dalhin ko doon.
Medyo hinaan ko yung lamig ng ref kasi ano pa na to? Masyado malamig. Nag-yellow na. At saka yung ating manok. Ilagay natin dito. Itong chicken fillet, lulutuin ko to. Tapos yung natirang bacon. Ayan, kunin natin. Yung ating siling green, oh. Tapos yung ating siling pula. Lulutuin ko siguro to bukas para sa chicken fillet or kaya sa chicken breast. Tapos yung ating kalamansi masisira na. Kaya kailangan na natin kunin. Ito lang muna ang kunin ko. Iwan ko yung manok dyan. Tapos, ayan. Ito yung kukunin ko. Yung cream o at saka ito, blueberry. At saka strawberry na Rebisco. Si Nels, basta may Rebisco, ay may strawberry. Paborito niya yan. Pero di naman niya ito nasubukan. Kaya yung blueberry, kung nakikita niyo, strawberry siya. Kasi mahilig siya sa strawberry, paborito niya yan. Ayan ang kukunin ko. Tapos, ano pala ang gagawin ko, didiligan ko yung halaman na binigay sa akin ng manugang ko. Nilagay ko yun dun sa terrace kasi para mainitan siya. Halika kayo. Ayan, naikwento ko naman sa inyo na itong third floor di pa nagagawa. Umpisa sa hagdan ng papuntang third floor. Hindi pa to nagagawa. Pero malapit na namin to kasi target talaga namin to matapos itong year na to. Tapos na ito. Ano ba yun? Ayan, oh. Natumba ng hangin.
Natumba siya ng hangin. Ayan. Nilagay ko siya dito. Kasi para nahanginan. At saka ito siya. Ito yung halaman na binigay sa akin ng manugang ko. Ito yung mga container na to. Ginagamit nila ito pag nagkuha sila ng tubig. Pag nagta-tile sila noon. Ayan. Doon nila nilagay yung mga kalat-kalat dito. Diligan natin. Ayan oh. Maalikabok pa yan. Ay marami-raming yung parang simento kasi ano ka na to. Nung naggagawa na ano siya. Ay, yung sa skim coat pala to. 'Di ba yung ano yun, yung parang powder ng skim coat pag niliha. Kaya nagkaganyan yung dahon. Ayan. Minsan talaga pag maaraw, sinasaglit ko talaga to para ano sila, para diligan. Tapos ito din. Kasi bigay yan ng ano ko, bigay ito ng manugang ko. Naku, ayoko talaga ng ano ka na to, ng mamamatay kasi mahal na mahal ko yung manugang kong yun na napakabait. Tingnan nyo yung ano, yung view ng ano dito, ng terrace pagkahapon. Ito yung tanawin. Kaya gusto ko talaga dito. Ano. Marami na rin dito nagpapataas ng bahay kung nakikita niyo. 'Di ba? Ang dami na rin mga bahay. Kahit puro bubong ang nakikita nyo dito, maganda pa rin yung tanawin kasi nakikita ko yung bundok, parang nasa probinsya lang ako. Ayan po. At ayan na nga, pauwi na ako. Sinara ko muna ang aircon doon sa taas at nila ko yung pinto. Tapos, ano ka na to? I-off ko din yung heater dito sa CR. Ayan. Off ko din ang heater. Ano ka? Na-off ko na pala. In-off ko na pala yung ano, heater. Ayan. Meron kaming mga lata dyan. Bukas na siguro ako maglinis dito. Nakatulog kasi ako eh. Ayan. Ay.